Napansin mo na ba kung paanong minsan ang isang pusa ay biglang titigil sa isang sulok ng bahay, tahimik, hindi gumagalaw, nakatitig na parang may nakikita at nakatayo ang kanyang mga tainga na para bang may tumatawag sa kanya? Marami ang hindi pinapansin ang ganitong kilos. Ang iba naman ay natatakot, pero halos walang nagtatanong ng seryoso kung ano nga ba talaga ang nangyayari sa sandaling iyon. Para kay Padre Pio ng Pietrelcina, ang banal na pari na nagmarka sa ika-20 siglo dahil sa kanyang mga pangitain, sa mga sugat ng stigmata at sa kanyang buhay na lubos na inialay sa Diyos, malinaw ang sagot. May nakikita ang mga pusa na hindi natin nakikita. Hindi ito basta biro lamang. Para sa kanya, ang mga pusa ay nilikhang inilagay ng Diyos bilang mga tahimik na bantay. Hindi sila basta naroon lang sa ating bahay nang walang dahilan, kundi dahil may tungkulin silang dapat gampanan. Ang pananaw na ito ay ipinanganak mula sa mga totoong karanasang tumatak sa kanyang buhay sa kumbento ng San Giovanni Rotondo. Isa sa mga pinakamatingkad na karanasan ay nang dumating ang isang ina galing Napoles kasama ang kanyang 8 taong gulang na anak na babae. Ang bata ay laging binabangungot ng napakabigat at walang doktor o gamot ang nakapagpagaling sa kanya. Ang pamilya ay halos mawalan na ng pag-asa. Sa kumbento, habang ipinoproblema ng ina ang kanyang anak, biglang lumitaw ang isang pusang gala. Walang tumawag dito. Lumapit ito sa bata at dumampi sa kanyang mga paa. Tahimik na pinagmamasdan ni Padre Pio ang tagpo. Ngumiti siya at nagsabi, "Sino pa ba ang makakatulong sa kanya kundi siya?" Ang mga salita ay parang mahiwaga, pero mula sa sandaling yon, unti-unting nagbago ang buhay ng pamilya. Para sa banal na pari, hindi kailanman aksidente ang mga ganitong pangyayari. Madalas niyang sabihin, nakakakita ang mga hayop ng mga bagay na nakalimutan na nating makita. Maraming beses siyang nakitang bumubulong sa mga pusang gumagala sa kumbento na para bang kausap ang mga kaibigan. Nakapagtataka ito para sa iba, pero para kay Padre Pio, malinaw na mayroong higit pa sa likod ng mga pusang iyon kaysa sa ordinaryong kalikasan. At ngayon, sa video na ito, susuriin natin ang mga aral at kwento na nag-uugnay kay Padre Pio sa mga hayop na ito na puno ng hiwaga. Matutuklasan mo ang tatlong palatandaan na kanyang ibinunyag tungkol sa mga pusa. Posibleng nangyayari na ang mga ito sa iyong sariling tahanan nang hindi mo namamalayan. Ang unang pahayag ni Padre Pio ay malinaw, nakakakita ang mga pusa lampas sa mundong nakikita ng tao. Tinawag niya silang mga bantay, kayang damhin ang pisikal at espiritual na dimensyon ng sabay. Ito ang dahilan kung bakit madalas nating nakikita ang isang pusa na nakatitig sa kawalan, sumusunod sa isang bagay na hindi natin makita o kaya na may biglang natatakot nang wala tayong makitang dahilan. Para kay Padre Pio, hindi ito walang kabuluhang kilos. Isa itong palatandaan. Kapag ang isang pusa ay nakatitig sa isang walang laman na sulok, hindi ito tumitingin sa wala. Nakikita niya ang isang bagay na nasa ibang dimensyon. Ikinuwento ng mga kapatid na pari na nakasama niya na tuwing gabi, kung kailan hindi na niya matiis ang sakit ng kanyang stigmata, isang abong pusa ang biglang lumilitaw sa kanyang selda. Hindi ito maingay, hindi humihingi ng pagkain, humihiga lang ito sa tabi niya. At pagsapit ng umaga, kapag bumaba na ang kanyang sakit, nawawala rin ang pusa na parabang wala talagang dumating. Para kay Padre Pio, walang duda. Ipinadala iyon ng Diyos para aliwin siya. Isa pang pangyayari ay noong taong 1950, may isang pamilya mula Foggia ang nagdala ng kanilang dalagitang anak na laging binabangungot. Matapos makinig, nagbigay ng kakaibang payo si Padre Pio. Hayaang makapasok sa inyong bahay ang pusang kusa mismong darating. Ilang linggo ang lumipas, isang pusang may batik ang dumating sa kanilang hardin. Inampun ito ng pamilya at mula noon nawala ang mga bangungot. Nang bumalik silang magpasalamat, simple lang ang tugon ng santo, huwag ninyo akong pasalamatan, kundi ang bantay na ipinadala ng Diyos sa inyo. Iyan ang unang palatandaan. May dalawang paningin ang mga pusa, mga bantay sila na nakatayo sa hangganan ng dalawang mundo. Ang para sa atin ay walang laman, para sa kanila ay puno ng presensya. Pero hindi lang sinabi ni Padre Pio na nakakakita ang mga pusa. Iginiit niya na kumikilos din sila. At dito papasok ang ikalawang pahayag. May kakayahan ang mga pusa na sumipsip at magpawala ng masasamang enerhiya. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ikinuwento ng mga kapatid na pari na tuwing gabi ng pagbomba, nagsisiksikan ang mga pusa sa ilang partikular na lugar ng kumbento. Pagkaraan, doon mismo bumagsak ang mga bomba. Para kay Padre Pio, nararamdaman ng mga ito ang pasakit na paparating. Isa pang detalye ay ang ugali ng mga pusang matulog sa ibabaw ng may sakit o sa mga lugar na puno ng lungkot. Para kay Padre Pio, hindi iyon tsamba. Misyon iyon. Pinipili nila ang lugar dahil kaya nilang salain at baguhin ang enerhiya. Pati ang simpleng paghuhukay at pagtatakip ng kanilang dumi ayon sa kanya ay may simbolikong halaga para bang ibinabaon din nila ang negatibong enerhiyang nakuha nila upang hindi na kumalat sa paligid. Noong 1965, si Maria Concilia mula Benevento ay nagdusa ng matinding pananakit ng katawan sa loob ng maraming taon. Nang bumisita siya kay Padre Pio, binigyan siya ng kakaibang payo. Ampunin ang pusang gala na palaging umiikot sa kanilang bahay. Hayaan mo siyang matulog malapit sa iyo, anya. Ilang linggo pa lang, nagsimula ng bumuti ang kalagayan ni Maria. Walang maipaliwanag ang mga doktor. Ngunit simple lang ang sinabi ni Padre Pio, ginagawa na ng maliit mong doktor na may apat na paa ang kanyang tungkulin. Iyan ang ikalawang palatandaan. Ang mga pusa ay mga tagapagtanggol laban sa dilim. Inaako nila ang banta at ibinabalik ang kapayapaan. Ang ikatlong pahayag ni Padre Pio tungkol sa mga pusa ay marahil ang pinakanakakagulat. Ayon sa kanya, ang pag-iingay ng pusa o pag-ungol ay hindi lang palatandaan ng tuwa. Isa itong awit ng pagpapagaling at panalangin. Para sa kanya, ang tunog na iyon ay may panginginig na nakapagbabalik ng balanse sa katawan at sa kapaligiran. Ngayon, pinatutunayan ng siyensya na ang tunog na ito ay nasa pagitan ng 25 hanggang 150 Hertz, sakto sa antas na nakatutulong sa paggaling ng laman at pagbawas ng pamamaga. Ang sinisiyasat ngayon ng agham ay matagal nang inunawa ni Padre Pio. Ang simpleng tunog na iyon ay isang tahimik na papuri. Kaya naman payo niya sa oras ng karamdaman, pangamba o bangungot, huwag itaboy ang pusa. Payagan siyang manatili malapit dahil tinutupad niya ang kanyang misyon. Sa mga huling araw ng kanyang buhay, isang pusang hindi kilala ang lumitaw sa kumbento. Nanatili ito sa tabi niya hanggang sa kanyang kamatayan. Pagkaraan, bigla na lang itong nawala. Para sa mga kapatid na pari, malinaw, ipinadala iyon ng Diyos bilang bantay. Hindi dapat ituring na pamahiin ang tatlong palatandaan na ito. Laging iginiit ni Padre Pio, ang pusa ay bantay, ngunit hindi siya tagapagligtas. Hindi siya kapalit ng panalangin o ng mga sakramento. Isa lamang siyang palatandaan ng pagmamalasakit ng Diyos. Isang daluyan ng biyaya na hindi natin inaasahan. Paalala pa niya, dapat nating igalang at mahalin ang mga hayop na ito. Ang pusang pinapahirapan ay hindi makagaganap ng kanyang tungkulin. Ang pag-aalaga sa nilikha ay bahagi ng ating pag-aalaga sa may likha. Kaya kung may pusa ka sa iyong bahay, obserbahan mo siya. Kapag iniiwasan niya ang ilang lugar, Baka may nararamdaman siyang hindi mo nakikita. Kapag lagi niyang sinasamahan ka sa oras ng sakit, tanggapin mo. Kapag umuungol siya malapit sa iyo sa panahon ng hirap, damhin mo yon bilang isang tahimik na panalangin. Marami ng deboto ang nagpatotoo na totoo ang mga aral ni Padre Pio. Si Ana Maria mula Valencia ay nawala ng asawa at gabi-gabing umiiyak sa kanyang unan. Ang kanyang pusa'y palaging humihiga sa mismong lugar kung saan bumabagsak ang kanyang mga luha. Makalipas ang ilang buwan, napansin niyang bumigat ng malaki ang ginhawa sa kanyang dibdib. Isa pang kaso ay ang batang si Gabriel mula Murcia na laging binabangungot. Napansin ng pamilya na iniiwasan ng kanilang pusa ang isang sulok ng kwarto. Nang silipin nila, may natagpuang lumang larawan na itinago roon. Nang alisin at basbasan ang lugar, nawala ang bangungot ng bata. Ipinapakita ng mga kwentong ito na ang mga aral ni Padre Pio ay hindi kathang-isip kundi totoong naranasan. Ano ang matututunan natin dito? Una, na walang nilikha ang Diyos na walang silbi. Pati mga hayop ay nagdadala ng tanda ng kanyang pag-iingat. Ikalawa, na dapat tayong maging mapagmatyag. Kung nakakakita ang mga pusa ng hindi nakikita ng tao, dapat din nating sanayin ang ating mga mata ng pananampalataya. Ikatlo, na ang proteksyon ng Diyos ay naipapakita sa iba't ibang paraan, pati na sa pamamagitan ng mga tahimik na nilalang na kasama natin sa ating tahanan. Inaanyayahan tayo ni Padre Pio na tumingin ng may bagong mata, hindi para gawing anting-anting ang pusa, kundi para kilalanin na kayang gamitin ng Diyos ang mga pinakasimple para sa mga pinakanakamamanghang bagay. Sa mga huling araw ng kanyang buhay, nanatili sa tabi ni Padre Pio ang isang misteryosong pusa. Nang siya ay pumanaw, nawala rin ito. Para sa mga nakakita malinaw, tinapos na nito ang kanyang misyon. At ikaw, nakapansin ka na ba ng ganitong tanda sa iyong bahay? Nakita mo na bang biglang tumugon ang iyong pusa sa isang bagay na hindi mo nakikita? Naramdaman mo na bang nakapagbigay siya ng aliw sa oras ng iyong paghihirap? Ibahagi mo ang iyong kwento sa mga komento. Maaaring ang iyong karanasan ang sagot na hinahanap ng iba. Ang channel na ito ay ginawa para sabay-sabay nating hanapin ang mga palatandaan ng Diyos sa buhay ni Padre Pio. Mag-subscribe ka, samahan mo kami. Bawat komento'y binabasa ng may malasakit at bawat pagsali tinatanggap na parang regalo. Sabi ni Padre Pio, walang bagay sa mundong ito ang aksidente. Lahat ay maaaring maging daluyan ng biyaya para sa marunong tumingin gamit ang mga mata ng kaluluwa.